Sa mga balitang pambansa, pina-subpoena ng Senado mga kontratistang ng ghost o hindi sumupot o sumipot sa pagdinig po kaugnay sa maanomalyang flood control projects. Labinlimang kontratista na di umano'y nakakuha ng maraming flood control sa buong bansa o flood control projects sa buong bansa ang inimbitahan ng Senate Blue Ribbon Committee sa pagdinig. Pero pito lamang po sa kanila ang nakadalo. Kaya ang Senado pina-subpoena na ang walong hindi nakarating na kontratista para masigurong dadalo sa susunod na hearing. Kabilang po sa mga pinatatawag ng Senado ang may-ari ng Wawao Builders na si Mark Alan Arevalo, Sarah Discaya ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Kasama rin si Maria Roma Angeline Rimando ng Saint Anthony Construction Corporation. Maging si Eumir Villanueva ng Top Notch Catalyst Builders. Kasama rin sa ipinatatawag si Aderma Alcazar ng SunWest Incorporated, Luisito Tiki ng L R Tiki Builders Incorporated, Edgar Acosta ng Hightone Construction and Development Corporation, at Romeo Miranda ng Royal Crown Monarch Construction and Supplies Corporation. Handa naman daw na ipaubaya ng Kamara sa ibang ahensyang investigasyon sa mga anomalya sa flood control projects kung may mga kongresista at senador na madadawit sa issue. Nakatakdang pangunahan ng House Committee on Public Accounts ang Tri-Committee na sisiyasat sa issue. Pero kung may madawit na mambabatas, i-endorso raw ng TRICOM sa ehekutibo ang kanilang investigasyon para maituloy ang pagsisiyasat. Ito raw ang nakikitang paraan ng Kamara para maipakita sa publiko na wala silang pagtatakpan kung may anomalya man. Hindi naman daw intensyon ni Navotas Lone District Congressman Toby Tiangco na magkaroon po ng diskusyon sa pagitan nila ni House Appropriations Committee Chair Micaela Suansing. Sa unang araw po yan ng budget briefing para sa twenty twenty-six national budget. Nag-ugat po yan sa apela ni Tiangco na ilabas muna ang report ng small committee sa nakalipas po na twenty twenty-five budget. Hindi ito naibigay sa kanya, kaya duda siya kung paano nagkaroon ng dagdag bawas sa budget ng ilang ahensya. Pinalaga naman ni Tiangco ang mga kumukwestiyon sa kanya kung bakit ngayon lamang siya nagsalita. Pero ang giit ng kongresista, matagal na niyang kine-question ang proseso ng budget.
twenty twelve, kinestyon ko na yung proseso ng H G A B, no? Ng pag-approve ng H G A B. Naulit po ulit yan, twenty fourteen, question ko po ulit. I can send you the, the transcript of records later on. So hindi po totoong ngayon lang ako nag-question doon sa proseso sa, <clears throat> sa budget, no? Pero walang nangyayari kasi doon sa mga panahon na yun, independent din ako, di ba? Um, kaya nga umalis na ako sa mayorya at kaya ko lang naman iniisip na may pag-asang baguhin ngayon is because doon sa salita ni Presidente B B M. Otherwise, admittedly, walang pag-asang baguhin yung sistema niya.
Yan nga po muli ang tinig ni Navotas Lone District Congressman Toby Tiangco. Sa iba pang mga balita, pinaiigting po ng Pangulong Bongbong Marcos Junior ang information campaign tungkol sa zero balance billing sa mga D O H hospitals. Sinabi po yan ng Pangulong Marcos Junior kasunod ng ginawa niyang inspeksyon sa ilan pong mga ospital kahapon. Ayon kay P B B M, mahalagang maipaintindi sa publiko kung para saan ang programa at paano po sila makikinabang dito. Ipinatutupad ngayon ang zero balance billion o billing sa higit walumpung D O H accredited hospital sa buong Pilipinas. Sa ilalim po niyan, wala na dapat babayaran ng lahat ng pasyente na ma-admit po sa mga basic ward ng nasabing mga ospital.